Balita sa lalawigan, isang lalaki ang patay sa bayan ng Carmen habang anim ang nawawala matapos anurin ng rumaragasang ilog ang sinasakyan nilang pick-up truck. Kasunod pa rin niya ng malakas na pag-ulan. Sa video na inyo pong makikita ngang nakabalandra ang pulang truck sa puno habang sinasagip ng rescuers ang mga sakay nito. Base sa ulat, biyaheng Barangay Kantukong ang 17 sakay nito bandang alas 5 ng hapon kahapon. Karamihan sa kanila mga menor de edad. Yun nga lang, umapaw pala ang tatawirin na ilog dahil pa rin sa pag-uulan. Nasagip ang 10 sa 17 sakay ng truck. Pero patay na ang isang 15 anyos na lalaki nang abutan ng mga rescuer. Patuloy pa rin ang search and rescue operations.
Opo, malagim na trahedya ito, ha? Yung pong wala kang kaalam-alam, sanay ka doon sa ilog na mababaw lang, eh nag-uulan bago dumating po yung tubig sa kagubatan, it takes time, right? Ito din po yung sinasabi nung ating nakapanayam, yung taga Phivolcs ba iyon, na binabanggit ni Ginoong Solidum rin nung mga panahon na masobra ang lakas ng ulan na mag-iingat po dahil naiipon yung tubig sa bundok. Oo, baka naliligo kayo sa ilog, biglang raragasa. Ganito po ito. Sana po'y mahagila pa ho na buhay itong mga nawawalang sakay ng naturang pick-up truck. Umakyat na naman sa 27 ang sugatan matapos pong sumabog ang mga paputok na dapat po'y sisirain sa lungsod ng Zamboanga. Sa CCTV video nakuha po sa lugar, kitang napatakbo ang mga residente nang mangyari ang pagsabog. At nagkaroon na po ng mga pagputok. Napatakbo yung aso. Karamihan po sa mga sugatan ay uniform personnel, gaya ng mga pulis, bombero, bomb experts at mga tauhan ng Coast Guard at Marines. Sila po'y makakasama nga para sirain po yung paputok. Damay din ang 7 sibilyan na pawang mga menor de edad. Nagmula raw ang mga paputok sa sumabog na fireworks warehouse sa Barangay Kabatangan noong pong June 29. Sinasabi po ngayon, iniimbestigahan pa kung sino ang dapat managot sa naturang insidente.
Nasunog ang isang pabrika ng PVC sa Bustos, Bulacan kagabi. Sa drone video, kitang-kita ang laki ng sunog na tumupok sa pabrika na nasa Barangay Bunga Mayor. Bandang alas 5 ng hapon, nagsimula at tumagal nga ito ng 5 oras bago naapula ang apoy. Inaalam ang sanhi ng apoy at kung magkano ang halaga ng pinsala.
Arestado po ang isang dayuhan na sangkot umano sa child trafficking naman sa lungsod ng Davao. Isang Amerikano ang nahulog sa entrapment operation. Apat na biktima ho ang nasagip. Tatlo dito ang pawang mga menor de edad. Isang concerned citizen ang nagsumbong sa NBI tungkol sa kahina-hinalang kilos ng nasabing suspect. At ayon sa investigasyon ng NBI, nakilala ng isa sa mga biktima ang suspect sa pamamagitan po ng isang dating app o dating app.
Dating.
Patuloy po ang ginagawang investigasyon sa insidente.
Sa mga kapatid po natin dyan, maging maingat lalo sa mga modus kung saan ang pangako ay ang mabilis o madaling pagkita ng pera. Napasugod nga sa tanggapan ng National Bureau of Investigation o NBI sa Bataan ang ilang lalaki kahapon. Inirereklamo nila ang isang nambudol sa kanila na tumangay ng halos 50 milyong pisong pera. Sa isang app na kung tawagin ay SpotiPay, ang siste, magbabayad sila ng subscription plan kada buwan para ma-access ang app. Makikinig lamang daw sila ng awitin araw-araw para kumita ng pera. 35 hanggang 250% daw ang pangakong balik sa kanilang pera. Nakakubra naman ang kita ang mga biktima noong umpisa. Dahil sa bilis at dali ng pasok ng kita, mas maraming naengganyong mag-subscribe sa SpotiPay, kaya umabot ito sa mahigit 250 na mga taong nabudol. Marami sa kanila mga mangingisda, empleyado at kamag-anak ng OFW. Pero bigla na lamang tumigil ang bayad sa kanila at marami daw ang nag-subscribe o marami sa mga nag-subscribe ay nagsangla ng utang at nagbenta rin ng kanilang mga ari-arian. Ang tinuturo na promotor ng scam ay isa raw nagngangalang Fritz. Tinutugis na siya ngayon ng mga pulis habang patuloy ang investigasyon sa insidente.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.